Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. 5 a.m. na po mga kalaki at syempre po, ayan, madilim pa sa likuran ko. Ngayon po kalagitnaan na po ng Abril, abay, dumadami na naman po ang mga napapanalo po natin mga kalaki sa mga 2 digit, 3 digit. Lagi pong may mga nananalo sa 2 digit, 3 digit natin. Bihira po may manalo sa mga 5 digit ano po. Pero ang importante, nakakatulong tayo kapag tumataya sila mga straight, minsan tumbok, minsan rumble, di ba? Nakakatulong po tayo mga kalaki sa kanila, tuwang-tuwa po sila. At syempre po, ito po hindi po namin pinipilit ang mga lucky numbers namin. Kaya sa mga gusto po na subukan ng lucky numbers namin, abay, pumunta na po kayo rito, manood na po kayo ng vlog namin. Ibinibigay po namin ang mga 2-digit lucky numbers sa bawat bayan. Kaya manood na po kayo ngayong umaga po. Ito na po, ibibigay ko na po ang aking mga lucky numbers po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging, syempre, <laughs> milyonaryo? Kung wala ko ng tubig, inuubo ko, wait lang. Ayan. <coughs> Nasamid ako, may nakaalala siguro sa akin. Okay mga kalaki, ito na po mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa bayan ng Romblon. 12:29, Angono Rizal. 8 Gs, Montalban Rizal. 17:14, Antipolo. 13:20, Taytay Rizal. 11:16, Cainta. 7:2, San Mateo Rizal. 15:9, Isabela. 18:21, Tuguegarao. 13:14, Roxas. 1:13, Capiz. 4:19, Bohol. 10:30, Bulacan. 18:20, 18:22, Baguio. 4:5, Bicol. 7 Gs, Batangas. 31:34, Bataan. 35:20, Butuan. 12:6, Benguet. 8:29, Iloilo. 14:17, Leyte. 5:26, Samar. 2:29, Parañaque. 5:30, Manila. 11:22, Pasig. 14:17, San Juan. 18:21, Marikina. 13:14, Tabuk. 7:11, Quezon City. 2:5, Pampanga. 31:26, Pangasinan. 12:32, La Union.
10-17, Ilocos Sur, 5-29, Ilocos Norte, 14-17, Nueva Ecija, ito po, 2-30, Nueva Vizcaya, 6-4, Masbate, 10-21, Cebu, 16-18, Aklan, 32-25, Aurora, 5-24, Laguna, 2-10, Quezon, 21-29, Olongapo, 30-33, Davao, 5-3, Tarlac, 9-1, Quirino, 2-4, Bacolod, 13-21, Cavite, 7-25, Taguig, 34-22. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers, pero puputulin po muna natin dyan mga Cavite sa Taguig. Ayan po. Pero bago po natin ituloy yan, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na mga account namin para makasubaybay po kayo sa mga lucky numbers na binibigay po namin araw-araw. Ha. Lalong-lalo po sa mga bago dyan. Hanapin niyo po kami sa Facebook, hanapin niyo po ang Red Parunquin. Ayan. At syempre po, i-search niyo po yan. I-check niyo po ang followers. I-check niyo po na merong 400,000 followers sa Facebook. Kami po yan, Red Parunquin. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Yun po ang mga legit na account natin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,600 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, then mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart, automatic po mga kalaki, padadala kita ng mga lucky numbers diyan po sa messenger mo sa spam. Ayan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months po mga kalaki. Ako po mismo ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Ayan. Yung mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto, sa weteng, sa National at abroad, ako po ang magbibigay. Kapag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman, swerte pala yon. Pag na-code ko at natutukan kita, abay, mapapasama ka sa mga book of winner namin na maipopost namin sa Facebook araw-araw na mga winners. Ayan. At sa mga interesado po na subukan ng private consultation, ang galing namin sa mga numero, abay mag-message na po kayo sa messenger ko, magpa-member na kayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga nanggagaya, gaya, gaya sa atin dyan, okay? At syempre po mga kalaki, 3 days po bago natin palitan ang aming mga lucky numbers. Tandaan niyo po sa mga magpapamember ngayon na ngayon pong April, bibigyan kita ng discount din para po sa ganon, member ka na po sa amin. Ayan, no? May nagpapabati. Sige, babatiin kita mamaya. At syempre po mga kalaki, tuloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Mindoro, 6-11, Marinduque, 10-24, Caloocan, 5:16, Muntinlupa, 8:14, Palawan, 36:12, Zambales, 6:26 at Apayao, 5:34. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na 2 digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Gumising na po yung mga tulog pa dyan. Baka hindi nyo mapanood ang aming vlog. Abay, makaligtaan nyo ang mga 2-digit lucky numbers namin. Tandaan nyo, ang dami pong nananalo sa 2 digit at 3 digit natin, ha. At syempre po, mga kalaki, pwede nyo po yan i-rumble. Para mabaligtad lang po ang numero, panalo pa rin po tayo. 2 digit, 3 digit, 4 digit, pwede nyo po yan i-rumble, mga kalaki. Okay? At eto na po ang mga nagpapa-shoutout ngayon. I-shoutout po natin yan si Kuya Nelson ng Dagupan City. Ayan po. Siya po ay, ano siya? Ayan, si Kuya Nelson, nagtitinda po siya dyan ng puto. Ayan. Siguro yan yung Puto Calasiao kasi magkalapit lang. Ayan po, sa mga vendor po ng Puto Calasiao kay Kuya Nelson, maraming salamat po at nakatutok po kayo sa aming mga vlog araw-araw. Dagupan na panalo na rin kita, alam ko yan. At syempre po, sa mga jeepney driver naman po, diyan po sa may, ayan, Concepcion Tarlac. Hello po sa inyo sa mga jeepney driver po dyan sa Concepcion Tarlac. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok. At syempre po, mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Gusto ko po madagdagan pa yung mga napanalo natin nung first week. Gusto ko po ngayong second week, mananalo ka, mananalo ka. Claim it. Pati ako tataya mamaya. Gising na po, mga kalaki!